Guys, kay mara magpindot siya di masunod na kami. Na ako itong pagpakialaman. Hmm. Kita kay Gcash na itong kwarto. Hindi maaram kung paano mag-scan. Mm. Puro taga-Iraya. Puro taga-bukid, maaram. Uy, no. Ya, ako makuan. Naghatag ira nga diha am. Kaya ano? Di, sa di aton. Kada nira ginatagaam damo. Samantala ng binayad two hundred plus la tapos nira hatag niya damo. Ah, ano na resibo ay na?
So ayan nga mga mi, nagtataka ako kung bakit ang daming binigay nila sa amin. Ang order namin, two hundred plus lang. Samantalang binigay sa amin, four hundred plus. Tapos nung binalik ng friend ko doon, sabi nila yun na daw yung order namin. Siyempre ako naman, binalik ko yung order kasi hindi naman talaga yung sa amin. Kasi ang sama naman nun, di ba, pag kumain na hindi naman sa inyo. Kaya binalik ko yun doon sa may claim. Kaya nung bumalik ako doon, may isang lalaki na nagreklamo din doon kasi yung binigay daw sa kanila is mali. Wala, nagkapalit kami.
Ano, dire direct asya.
Para pagkaan.
So ni, di ba kasi siya ng order. Kamali ng order.
At binalik ko na nga yung order na hindi naman para sa amin kasi alam ko na nagkamali lang sila at alam din namin na hindi yan para sa amin. Kasi kung kakainin namin yan, parang nagnakaw na din kami. Pangit naman, nabusog kami pero hindi naman sa amin yung pagkain. So na pinabalik ko sa kaibigan ko, kaya lang sabi nila yun na daw yung order namin. Siyempre binalik ko kasi hindi naman talaga para sa amin. Kaya ako nagbalik doon kasi hindi naman talaga para sa amin yan. Tapos may isang lalaki doon na nagreklamo na yung sa kanila daw wala pa. Sabi doon sa may claim na may nag-claim na daw ng order ninyo. Medyo nagkakagulo na sila dyan kasi nga that time madami talagang taong nakapila dyan. At ayan na nga, nakuha ko na talaga yung para sa amin. Yan lang talaga yung order namin, dalawa lang kami, tag-isa lang kami ng kaibigan ko. Kaya pinilit namin talaga na ibalik yan kasi dalawang beses na kaming tinanggihan doon sa may claim. Kaya hindi kami talaga kakain ng hindi naman sa amin. Kasi kung kinain namin yan, di parang nagnakaw na din kami. Dapat maging tapat lang tayo, di ba?